Si Pangulong Bongbong Marcos nagpaabot na rin ho ng pagbati para ho kay President-elect Trump. Brigada MARICAR SARGAN, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kabilang si Pangulong Bongbong Marcos sa mga world leaders na nagpaabot ng pagbati sa bagong presidente ng United States of America na si Donald Trump. Sa statement kahapon ng Pangulo, sinabi nitong umaasa siya sa mas matibay na ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at Amerika, lalo na sa mga usaping magbibigay ng kapakinabangan sa parehong bansa. Ayon sa Pangulo, malalim na ang pagkakaibigan ng dalawang bansa na pinagbuklod ng magkaparehong paniniwala at pananaw. Umaasa ang punong ehekutibo na ang alyansang ito ay magiging puwersa para sa kabutihan na magbibigay daan sa masaganang kinabukasan at maayos na relasyon sa rehiyon at sa magkabilang panig ng Pacific Region. Nananatili anyang committed ang Pilipinas sa pakikipag-alyansa sa Estados Unidos dahil sa parehong pundasyon ng dalawang bansa sa kalayaan at demokrasya. Sinabi pa ng Pangulo, personal niyang nakilala si Trump noong kanyang kabataan, kaya batid niyang magdudulot ng magandang kinabukasan para sa lahat ang liderato ng US President-elect. In the heart of changing lives, ito si Brigada MARICAR SARGAN ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.